In heaven.
Yero daw.
Magandang maganda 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 magandang umaga po mga kapatid. It's me, kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh nagbubutas kami. Kukunin ang buto, ililipat sa memorial mga kapatid. Si kapatid at dyan dyan ang pumapalo.
Kasama mo Si Eli, taga Saudi.
Likod.
Sa likod namin na butas, pero andito yung lapida mga kapatid.
Eloy.
Mga kasama natin dito ay sina kapatid na Buboy, kapatid na Gero, si kapatid na Mario, si kapatid na Edmar eh. Siya po pumalo kanina.
Eh.
Okay na to.
Oo, oh, okay na yan.
Kaya na yan, kaya na. Mga kapatid, si kapatid na Gero kukuha ng buto.
On the river.
Hindi ba mailigo yung baka?
Tanggalin muna kaya no, yung bakal. Dukutin na lang.
Ano man dukot, plastic yung ano.
May, yan, may salamin yan, kapatid. Good.
Ito. Ito. Oh, kaya naman na. Kailangan ng
Ulo, may iwan.
kailangan kong bakal. Kailangan ba?
Ah.
Bakal ito. Ito, ito, ito.
Jo, bakal Jo. Kunin mo yung bakal, Jo.
Alin?
Pang, pang hit sa ano, ulo.
Lambot.
Pampala yan. Pampala ang ano.
Bamban.
Oh. Ay na.
Bamban.
Oh, yellow. Okay.
Ang dami naman pan.
Alin?
Bakal, panghila.
Bakal?
Hero!
Oo.
Talaga, bakal talaga lahat to.
Naku, lubog pala yan.
Uy, bayo.
Yo, pala. Tulis.
Wala na si ulo.
Wala tayong tulis.
Dalawa sana to. Pambenta na to. Wala sa Pinas.
Wala nagsira ulo mo eh.
Ilaw. Hindi ko yung ulo.
Mimi night na ilan lang ako slow. Sa may salamin naiipit.
Ah, tibagin mo yung ano, bakal. Yun yung Maya.
Paluin mo.
Ano ni Marno?
Bumo. Kung gigil yun, gano'n mo ba?
Eh, may bale, ale, bale. Eh, ito ko tsara eh.
Kabao.
Yan. O yung tela niyan, di ba may...
Yung ulo, kita ko na.
Oo.
Kaparaso na lang. Ulo na lang naman kulang sila.
Ah, ulo.
Oh, yan naman, boy ulo.
<laughs>
Dito ba yan, Joe? Tara.
Ay mga kapatid, sinusungkit.
Yan. Yan ang pala.
Ulo pa. Kabalatan.
Matatanggal ba yung takip? Pag natanggal yan, pati yung salamin, makukuha yun, papasukin sa loob. Durug.
Pati daw ba daw?
Durugin mo yung takip. Ito. Ito na pala yung isang buto, oh. Hmm. Mga kapatid, doon naman sa isang nicho yan. Dito naman sa isa, kailangan pasukin kasi hindi humahila yung ano. Hindi mahila yung sa pinaisupit mo.
Tsara.
Ano pala? Ano pala? Mar, pero pala, Mar.
Eh, pala. Pala.
Durugin mo na.
Ang gilid eh.
Gilid.
Ganda ng kabawang dati na. Sayang dyan.
Mga kahoy pa dati, ngayon eh, hindi na.
Kaya siya ba? May basag ba?
Wala. Tama.
Hindi kasi yan.
Ah. Nasa taas.
Hindi mabunot.
Yo.
Yan eh, yan. Dampalangin eh. Sa ibaba.
Yo. Ay, dampa na nga lang eh.
Oo nga. Eh, basagin mo na yan ha.
May bakal na yan, may bakal.
Bangga talaga sa ibabaw. Oh. Hindi na mahuhugot. Kailangan itong flooring ang babasagin.
Sud mo ron, sud mo ron. Tulak mo ulit.
Flooring. Slide.
Malambot lang pala. Ayan, tanggal na. Ito na po ang isang buto na nasa sako. Ilalagay natin sa panibagong sako. Tapos, ito naman ang buto sa isang binutas. Ayan na po.
Doon, may tandaan tayo dyan. Baka mamaya sabihin nila na saan.
Hindi, miski lang magsama-sama.
Ah, okay lang daw.
Walang problema. Isang lapin na daw lang ilalagay dyan.
Yung pala, yung pala.
Sulat. Oo.
Hindi nakalagay dyan.
Pre, nasa yung kasamahan mo, pre. Yung sipayak na.
Ganyan to, nawala na kagad eh.
Sipayak. Sipayak na. Ba't tinatanong eh? Doon daw.
Kaya ko.
Yung ano ng kasunod. Nagtanong sa akin sa pre. Sabi ko, hindi nga sa amin yan. Sa dulo.
Jara.
<laughs> Yung pala ay kasunod ba? <laughs> Iyak eh. Eh, pare gas ka ba? Dire-diretso lang. Ay, bago eh.
Sindi.
Ito yung sigarilyo mo pinakuha, eh. Kumala ka na naman, ah.
Ano ako? Sila Mario naman eh.
Yan si Jan Jan yan. Nagpakuha ng dalawa, yung pala yung kumuha pa sa tindahan.
Hanapin mo ako sa
Eh, tinanong kita kanina, hindi ko masagot. Kaya sabi ko, palagi ko si J J nakalimutan ko. Anong alam ko?
Itong isa, metal naman to mga kapatid, kaya ay nakalubog pa. Pahirapan sa pagkuha.
Hindi na, delikado.
Tumalbog naman, no? Yung pinaka-handle ng tuma, uma, ano.
Tumama na naman sa ulo, no?
Hindi may labas yung kabaong.
Hindi pa ilabas.
Wala, dulas. Gelyo!
Yo!
Yo!
Wala, ito may sigarilyo na sigarilyo. Kung meron ba eh.
Di bibili ka, no? Wala na.
Oo.
Ano, ito may bibigyan ka ba?
Oo, hindi na. Kaya
Wala akong mga ganito kasama mo.
oh.
Palapok na tayo.
Gusto mo, dito ibabaw na ito, wala akong matabi.
Eh, paano yan?
Ha?
Ah, magpalapok naman tayo.
Huwag doon, mainit doon.
Eh, na?
Mainit.
Sa bubong, Jo.
Mainit?
Sa bubong.
Ay, sa bubong. Eh, buho na yan. Kailangan sa magandang bubong.
Ay, mga kapatid, ganyan lang magbiroan dito mga kasama namin.
Eh, biruan lamang.
Para nakakatawa ng konti, hindi palaging seryoso mga kapatid.
Pag magkalaya. Oo.
Kasi pag palaging seryoso, baka ospital ang abutin.
Saan? Puta na. Andun ka. Eh, nasa rehas ka.
Wala. Tinapon ng magic beam. Sabog. Uy.
Ay, ano, haharang to, haharang.
Yes, yun.
Tanggalin mo ang takip.
Tanggalin.
Tanggalin mo yung takip.
Ito, ito, tanggal ito, makakaharang to. Kapatid, ah.
Ibisang ka pa yan?
Ikaw, ikaw, ikaw. Kain ulit.
Bago kabigin na lang dito.
Kapatid. Kain daw ulit. Sisipain niya na naman.
Nako, anong puta. Magkano yun? eight thousand?
Sige, sige.
Magkano lang ang pinagpapanaruan yun.
Pero yon durog-durog na kabaong yon.
Oh, durog din ka mo niya.
Du- hindi, hindi durog, di ba?
Yan, yo.
Pare, pare, huwag ka na punta doon. Dito na lang tayo magbutas, ha? Kaya tapos namin tayo. Pagtapos.
Mamaya eh, pagbalik eh.
Ang hiwa ko pa. Sabi ko kasi huwag aalis. Kaya na nila yun.
Ang hirap.
Hindi.
Pasok.
Paano mo bubuksan?
Babalik.
Oh. Ayun. Sige. Hmm.
Ha?
Go, zero.
Ganda ng salamin.
Oh, naka-Amerikano pa, Jo.
Doon, doon, doon.
Ha?
Pre, pre na.
Amerikano.
Yo, abot, yo, abot.
Teka.
Hawakan mo, hawakan mo to. Ako taabot. O sige, abutin mo muna yan.
Sa prank, may camera eh.
<laughs>
Ano ba yan?
Aba.
Pwede pa yan, Jo, sa ano, eighteen Roses.
Ay, meron pa yan, ha?
Oo. Oh.
Narito na mga kapatid.
Yan.
Oh.
Oo.
May gin pa nga, yo.
Oh, meron pa isa, no? At malinaw yan.
Malinaw ang mata.
Hmm. Ano ba to?
Git.
Ito pa isa, kuya.
Lumapit ka rito, kapatid.
Ha?
Ito isa.
Oh, pati yung baba.
Sana hindi lahat yung baba.
Ay, maso.
Baka matalsik si Jiro.
Eh, dandan lang. Putang ina.
Mura, mura. Mura lang naman patahi ngayon.
Yan, ganyan lang.
Ganyan-ganyan ako natahian.
Pag sa ano.
Eh!
Ako may kilipe. Wala. Walang kilipe. Ito. Wala.
Ayan, yes.
Yung ulo ayun.
Yung ulo.
Yung
Yung ulo naman puta naiwan, no? Yung ulo lang hinahanap pa niya. Yung ulo naman naiwan.
Eh.
Sabi mo pala nakatingin siya pa dito sa ulo.
Ano ba?
Eh, kitang-kita sa doon. Sa camera. Ba't ikaw wala pa yung bungo? <laughs> Ayan mga kapatid, ito na po yung ano.
Naiwan, no? Wala kayo ma.
Pasok na sa loob ulit.
Yo, yo.
Magandang, maganda, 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 magandang tanghali po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh, nagbubutas kami. Narito po ang aming binubutas. Si kapatid na Buboy po pumapalo mga kapatid. Makakasama natin dito si kapatid na Tiyan Tiyan. Ayun po. Saka si kapatid na Ilmar ito. Tapos dito naman sa kanan natin si kapatid na Mario at saka si kapatid na Gero. Ito po mga kapatid. Tara mga kapatid!
Oh.
Samahan nyo kami bumutas at kumuha ng buto.
Oh.
Ang pumapalo ay si kapatid na Buboy. Pinakamagandang lalaki. Kapatid na Buboy, kapatid na Mario at si kapatid na Gero.
Ano pang gasi?
Andiyan pa yung ulo sa loob.
Okay, tao. Ano?
Ang taon, no?
Ang taon na?
three zero. Bakit?
Ano?
Lagay mo na ng ulo.
Yun pa oh.
three zero. Pala, pala. Pala, pala muning.
Pala yung baba muna tinira.
Ah.
Kaya nga, sinabi ko sa'yo kanina baba mo para di ka masyadong makalat eh.
Ah, laki.
Oh.
Ay.
Ano, John?
Ano po ang kanyang mga buto?
Yan, pag ganyan naman.
Pag ganito naman.
Ay,
Diyan, dyan, sa malalim nyo.
yan, pa mo.
Ayan, sa paa mo.
Bagsak mo pa mo.
Umalis ka na dyan ko. Baka ikay matabunan ba? Yung pantalon, lalabang ko yan. Laundry mo, John. Oh, maiiwan na naman.
Naku, muntik na naman. Kapatid, oh. Ito na, uh, bubuhatin na, bubuhatin na. Ilalabas to kasi ililipat to sa memorial mga kapatid. Andiyan na tropa. Bali liman sa akong buto to, mga kapatid.
Ayan na.
Hindi kasi ganun din yung sinakyan ng dalawang lalaki na dalang bakal. Nandun din na nagagawa yun.
Ito ay dadaanan na lang dito.
Hindi, yati daw dun yun eh.
Bali ilan sako ba? Lima?
Wala ba man nakasako ron?
Wala. Apat lang pala, pare. Apat na sako lang. Eh, ano pala yan, sako? Walang laman yung isa.
Wala laman isa.
Ay, isa, wala.
Oo, yung huling binutas.
Pinabutas, eh, wala pa lang.
Ito na po. Ah, uh, pinagsama-sama na po. Bali, apat na sako. Ayan. Hanggang dito na lamang po mga kapatid. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po. At pindutin ang notification bell para lagi updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat po.